Hindi magiging successful tong event na to kung wala ang lahat ng nandito. Diba? Um, siguro para sa mga kapwa ko leaders, since leaders naman ang lahat na nandito, tama?
Yes.
Um, wala namang bago. So, syempre, um, mabigat kasi yung term na leaders.
Linaw ng camera mo.
Masarap pakinggan, mahirap ang responsibilidad.
Patingin sa'yo.
Pero, ah, yung responsibilidad kasi na yon, yun yung magbibigay sa atin ng malaking result. Kasi mostly ng mga, may mga kumita na hindi leaders, pero wala na sila.
Tama.
Tama? Mabilis mag-give, mabilis nag-give up ang mga kumita lang. Pero walang right personality, walang right experience, tama?
Tama.
So, kumbaga parang bilang tayo mga leaders, siguro bigyan ko na lang ng tips yung mga ah, leaders na nandito. Marami nagtatanong sa akin, paano mag top one, mga ganon. Actually, hindi mo siya talaga totally, sabi nga ni Apaji, hindi mo siya totally ma ma-define kung ano yung procedure kasi walang formula eh.
Yes.
Siguro, it comes to the point na kung bakit ka magta-top earner. Kasi, um, tinatrabaho mo siya by heart, and at the same time, meron kang ginugol. Kasi kung wala yon, wala kang ano, wala kang uh, ito-target. Diba? So, kumbaga parang, ah, uh, paano ba sasabihin to? Magkukwento mo ba ako ng story ko? <laughs> Hindi naman kasi lahat alam yung story ko, diba? Mahirap maging mahirap talaga. Diba? Alam mo yung punto na pag wala ka nang makain, sasabihin mo sa sarili mo na hindi na, hindi pwedeng, wala akong, next time wala akong makakain ulit. So dumating ako sa point kami ni Up Alvin, wala talaga kaming pera. Mahirap talaga pag wala kang pera. Yun talaga yun. Hindi mahirap mag-network, mahirap pag wala kang pera.
Tama.
Diba? So kung, totoo niya, kung nagrereklamo kang mag-network ngayon, mahirap mag-network, mas mahirap pag wala ka na. Kasi that, umabot ako sa point ang mga babae, laging may butas ang, bul- ang ano natin, bag. At yung butas ng bag na yun, may sumusuksok doon, mga barya, tama. So, nung time na yun, wala kami pera, nangutang kami, walang magpautang sa amin. Kinalog ko talaga yung bag ko, sabi ko may barya. Every time na huhugutin ko yung barya na yun, hinihiling ko sana limang piso siya. Totoo yun.
Paghugot ko piso, okay lang yan, at least meron. Ang pi-, ang nahugot namin noon, sixteen pesos. Namimili pa kami, yosi pagkain. Yosi, buhay kami.
Siyempre.
<laughs> Yosi o pagkain. Sabi sa akin ni Ap Alvin, pagkain na lang kasi gutom ka na. Bumili kami noon, Lucky Me, tandang-tanda ko yun. Lucky Me chicken, may sabaw para sa, para busog. Dalawa lang kami doon. Tapos sinabi namin sa sarili namin na ito na yung last. Ito na yung last. Na kailangan namin maghalughog ng piso sa bag para lang makakain.
Yung karinderya, kwento mo.
Kwento ko ba yun, Ap?
Oo, mas masaya, mas ano yun eh.
Ay, actually, ay, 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 ay.
Mas...
Oo.
Grabe, ah, di ako lasing, pero sabi ni Pres pagkakain kami, hanapin mo sila up, Alvin, L F Q D. Ikot naman ako doon. Sa buong South Triangle, wala. Pero biglang sumusulpot, naamoy yung pagkain.
Hindi, actually, totoo yan.
Kala ko kung ano eh.
Hindi, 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 makwento. Hindi, makwe-, makwento ko lang kasi, ano.
Ang ganda na ng pagkain.
You should! Hindi na kailangan hanapin. Bigla lang lumuluwas.
Hindi, totoo niyan. Hindi naman lahat alam yung story namin.
Grabe talaga istorya namin sa Unified.
From, from bottom talaga. Alam mo yung ano, ang pag-asa lang namin dati, kasi apat lang kami, sila Apple nasa Pampanga eh. So, ang apat lang kami, ako, si Ivy, si Ap Chris, si Alvin. Ang tanging pag-asa lang namin para makakain, si Ap Chris.
Bakit ako?
Hindi totoo yan. Pag pupunta, pag pupunta si Ap Chris doon, Ap, may dala ka bang pagkain?
Kumikita ka na nun eh.
Para talaga kami patay gutom talaga. Pero bakit nandito kami ngayon? Kasi hindi kami sumuko.
Tama.
Di ba? Kung ikaw may nakakain ka ngayon tapos sumusuko ka, ano ka ba? Mahinang nilalang, ba't nandito ka? Di ba? Ang, ang, ang point ko, alam mo yon, ah, nag-start kami nang wala. Hanggang sa dumating yung point, yung upline namin na si Up Chris, wala na rin.
Karinderya. Karinderya.
<laughs> Dumating siya doon, wala na nga rin ako eh.
Karinderya,
Nag,
Naubos eh.
karinderya.
nag, nag ano kami, nag-ambag-ambag kami para sa magkano? Sa Rebisco. Ang, <laughs> ang malala pa nun, pagdating namin sa tindahan, di ko alam kung naabutan nyo si Nanay, katabi ng Kenny Rogers.
Ah,
Yes.
Oh, may libre kaming tubinal doon, tubig na kanal. Tubig galing sa kanal. Ah, di ba? Ah, ngayon, ang ano namin doon, ambag-ambag kami, para saan? Sa Rebisco. Bakit? Kasi sa Rebisco, limang piraso. Ay, apat ba? Apat na piraso kaysa sa Skyflakes. Ilan kami?
Apat.
ah,
Apat kami. Di ba?
tsaka ano, extended lagi office para may matulugan sila.
Ikaw na, Up. Ikaw na, Up. <laughs>
No more alcohol for that guy. No more alcohol for you.
Ang lupit talaga eh, no?
Hindi, sa totoo lang, sa sobrang wala kaming pera,
Ibubukas yung office para maligo lang kami.
sa to sobrang wala kaming pera, alam mo yon, pagdating namin sa, pagdating,
Grabe ano?
Ah, di ba A J?
eto story na lang namin,
Tapos ikaw, natigil-tigil ka?
Karinderya, please.
Grabe.
dadaanan ko yun ah. Pagdating na ano, alam mo yon, pagdating namin doon, nag-ambag-ambag na kami. Pagdating namin doon sa ano, namimili na naman kami. Sigarilyo <laughs> o Rebisco.
Pare-parehas nag-iyosi.
Kasi lahat kami nag-yosi. Eh, alam namin, pag nag-yosi kami, makakapag-isip kami maayos.
Busog na.
Eh, hindi rin kami makakapag-isip kung gutom kami. Sabi niya, Prince, yosi ako. Si Alvin, yosi ako. Kami ni, Al ni Ivy, Rebisco. <laughs> Nagtoskoy na lang kami. At totoo niyan, nabuhay kami sa bakery. Alam niyo yung bakery na buhay pa sa A B S C B N? Yun ang bumuhay sa amin. Alam, alam mo kung anong bumuhay sa amin doon? Putok. Sa limang piso, busog ka na.
Yung malak
Kasi laki ng putok doon, di ba? Wala na lang, magkaputok din kami. <laughs> Kakain ng putok. Alam mo yan? Nangya, alam mo yan, yung buhay namin nung nagsisimula, napakahirap. Wala pa kaming maturong kotse, puti, puro chipa, puro ano, puro wakol. Isipin mo, may guest kami. Pag dinadala namin dun sa office, ah, iniisip, ah, saan ba tayo pupunta? Bakit? Wala kaming ibang A B C rule. Pero hindi po, alam mo yon, ang vision namin, kami ang magiging A B C rule someday.
Yan.
Diba?
Talaga yan.
Hindi porket walang kotse, medyo matagal yung palakpak ha.
Late, <laughs> late late reaction.
Late ah. Late reaction yan, Sir Josh ah.
Ah, may pahabol, may pahabol. Yung tipong ma- yung tipong magwawan ka, magwawan ka, si Up I B, si Up Crispin, tulog sa ilalim ng amplifier. Power. Naalala niyo?
Ay, Diyos ko. O, hindi, totoo yun. Ito, history. Hindi, ma.
Pencho, may schedule yun.
Hindi, totoo. Ito, totoo. Masing.
Palitan nino sa ilalim ng amplifier.
Hindi, totoo. Masingit ko lang. Magkano yung dating fee natin up sa O N E?
two fifty.
two fifty. Alam mo, ah, kailangan ang goal <laughs> namin. Ilang tao yun ang
Lahat
Makompleto yung ano.
sampu ba yun ang sampu?
naka-schedule. Lahat naka-schedule.
Oh, ganun.
Sampo.
Pag nagto kami, dapat may sampung tao doon. Pag walang sampu, wala.
Oo, walang Jollibee pag walang tampo.
<laughs>
Power.
Talaga! Walang seafood!
Pati yung taga, pati yung chipak ba yun?
Talaga!
Tangina dalawa. Invite ka para may pagkain ako. Apo ka lang. Power talaga.
Ina-attendance yung pamilya.
Grabe hugot namin, press mo.
Alam na yung history yan eh.
Dalawa.
Alam niya yan.
Chipak, attend ka na para mag-Jollibee ko sampu ko. Walang yung guest na. Yung, yung guest pa, puro member, pucha.
Hindi.
Puro member yung guest.
Hindi, ang totoo niyan, dapat sa
So, tayo, negative pa yung member ang hayop.
<laughs> Negative pa.
attendance, may sampu.
Sampo.
Hindi pa nagtiti, hindi pa nagbi-bridge.
So, pag mag-O N E kami, wala, hindi siya mainto.
Kasi gutom, walang pagkain, power.
<laughs>
Ligo.
Na-excite siya. After ni Up Judy, pasalitain
Hugot, hugot line lang, hugot line.
Bigla na throwback.
ni Boss Benjo.
Hindi, totoo niyan. Alam mo yon.
Memorable na lang yun mo.
Ah, this is a, ano na lang, tinatawa na namin kasi ano siya eh, history story na siya.
Ang ina talaga, grabe talaga yun.
Pero nung dumadaan kami doon, nagdududa na rin kami talaga eh.
Maka-Jollibee lang, mag-invite pa.
Alam mo yung kami yung mga tao na gumagano ng bato, totoo pa ba to?
Tapos Crispin, ang lakas madi, makadimotivate ang puta.
Yayaman ba talaga tayo rito?
Tama.
Di totoo yun. Nagpapalit kami sa office, ina-expect namin, dumating si Pres.
Papatak ng ano, yeah, Black Leather.
Kasi pag dumating si Pres, may pakain.
Papatak ko Black Leather.
Yan, yan.
Totoo yun. One time, nakaalis na kami, nakatawid na kami dun sa ano, China Bank. Bigla tumawag si Ang Benjo. Ay! Andito si Pres, magpapakain. Tawid kami kahit delikado eh.
Tumatawid tangina kahit walang tawiran.
Pangalawa, nakaalis na sila. Eh, nandun kami sa McDo. Tambayan namin yun, kahit wala kami pagkain, nandun kami. Sabi niya, Benjo, asan kayo? Kakain daw. Naglakad kami, pabalik, wala na sila. Ah, nandito na kami. Binalikan kami ni Benjo, ganyan kami kamahal ni Benjo.
Yeah.
Ah, inuutosan lang ako ni Pres, hanapin kayo lahat sa buong tri- South Triangle, iniikot ko.
Ang laki nun.
Pero alam mo, ang totoo nun, alam mo yun, para mabuhay kami.
Ang laki ng South Triangle.
Kung di mo nadaanan yun, bakit ka magrereklamo?
Correct.
Diba?
Aray!
Kasi wala ka ma-recruit. <laughs> Di, alam mo yun, kami dati talaga, alam mo, labanan lang namin dati. Pamamawer.
Anak mayaman.
Yayaman.
Yayaman.
Pero wala kami nakikitang mayaman sa office. Alam mo, ang office, ang office dati umi-echo. Apat lang kami nandun eh.
May kaluluwa.
Maglilima pag nandun si Eugene. Oo, totoo po. Na dumating pa sa point natulog kami sa office.
Oo nga, tinakot niyo ako.
<laughs> Natulog kami sa office, tinakot pa namin si Chris. Kasi wala kami pamasahe pa uwi. Pinakiusapan lang namin yung guard na doon na kami matutulog. Natutulog kami kung di ka sa office, sa McDo. Pagbukas na yung office, doon kami maliligo. Kaya nga, si, sino to? Yung dating cashier na nasa ano na ngayon, ibang networking. Tawag sa amin noon, ano eh, ano, mga batang, ano, walang palit.
Yung matangkad, yung matangkad.
Kasi walang palit damit. Ang, ang point lang namin, yung guest namin, di naman nila alam na damit namin yung dat kahapon. Tama ba? Ang importante, meron kaming toothbrush. Na-experience nyo na ba yung side A, B, C, D? Na-experience nyo na ba yon?
May A to Z pa yun. May A to Z pa yan.
Yes!
Experience na ngayon. Tatlong araw tong brief ko eh.
Hindi totoo, side A. Nagamit mo kahapon, gagamitin mo ulit ngayon. Hindi ka pa ulit nakauwi, gagamitin mo ulit. Side C na yun. Side D, totoo, five days. Nagamit ko yung underwear ko. May pambili, meron namang nabibili.
Basag na.
Pero nakakapanghinayang kasi wala kami pera eh. Alam mo yan? Pero, yun yung naging motivation. Kasi totoo niyan, pagka gusto mo, walang makakapigil sa'yo.
Tama.
Walang makakaawat sa'yo. Tulad niyan, si Up Chris kanina, nung nire-recruit namin sa Lingwa. <laughs> Hindi, totoo, ito yung best example. At totoo, gusto niya rin maglingwa eh. <laughs> Kasi kung gusto niya umalis dun sa ano namin, aalis siya. Eh, di siya umalis. Lingwa na siya ngayon. <laughs> Ayun yung, alam mo yon. Alam mo yun, pagka gusto mo, wala makakapigil sa'yo.
Tama.
Yun ang totoo. Dahil gusto namin, yung ginagawa namin, naniniwala kami. Totoo, ang una lang naman talaga, paniniwala eh. Di ba? Hindi mo naman alam paano ka magkakasasakyan kahit ako eh. Sinabi lang sa akin ni Up Alvin, potential ako. Hindi ko alam, potential ba talaga? Eh, yun naman ang question eh. Potential ba talaga ako?
Sabi, sabi, sabi ni Alvin, potential ka, halika, higa ka muna.
Tama.
<laughs> Di ba? Kasi pa-quit na talaga, kung ikaw, kasi lahat naman tayo dumaan doon.
Tama.
Yung exit door, malapit na tayo doon.
Correct.
Sa lahat ng leaders, hindi pagiging ano ah, malapit na tayo doon.
Laging malapit.
Lagi. Malapit na talaga, as in, bubuksan ko na nga eh. Kaso, yung upline ko talaga yung pumigil sa akin. Kasi naniniwala ako. So, alam mo yon, marami actually, sobrang dami. Baka nga kung ikaw yung dumaan sa pinagdaanan ko, hindi mo kayanin.
Talaga, wala na.
Alam mo yung palit sabon, ay yung sinasabi ni Jessa. Yung sa karinderya, dalawang, maraming beses yon pero dalawang karinderya lang yung lagi kong kinukuha. Ay, naiyak ako.
Yeah, go.
Kaya mo yan, kaya yan, kaya yan. Ito na yung kay Up limited, limited edition.
Ituloy mo para maramdaman namin.
Black leather.
Kasi ramdam na ramdam ko. Tuloy mo up.
Tuloy mo up. Kaya yan.
Oo nga.
Eh, tayo, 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 tayo.
Eh, pare lang naman yan.
Kapay!
Bye!
Sorry na eh.
Sige lang, Up.
Uy, heparin lang ba umiyak?
Tuloy mo lang yan, Up.
Heparin lang yun.
Ilabas mo.
Heparin lang.
Ilabas mo, Up.
Hindi kasi, meron kaming, <laughs> dati kung naabutan niyo ko, ang suot-suot ko lang lagi. Ah.
Kaya mo yan, Up.
Okay lang yan, Up. Tuloy mo lang.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ilabas mo lang, ilabas mo lang.
Alam mo si, ano, si Up Crispin, muntik na ako mag-quit si Up. Si Up Crispin, muntik mag-quit. Lagi sila sabi sa akin, payaman ba talaga tayo, boss? Sabi ni Boss Crispin, kaya sabi ni Boss Crispin, sabi ni Boss Crispin, bitak, bitak, bitak yung tiles.
Boss Benjo, bumababa na yung luha ko.
Ang bahaw ng C R, payaman ba talaga tayo dito? Power! Muntik ako mag-quit sa'yo, may siraulo ka. Tangina yung tiles, yung guest namin yung tiles. Nasugatan pa doon sa tiles na biyak.
<laughs> Nasugatan.
Ay. Si Crispin yan! Lagi ako dinimotivate yan!
Ay! Tara, inom ka ng gamot. Expired na yung gamot.
Tangina mo, muntik ako mag-quit sa'yo. Lagi mo dinimotivate ako. Gagi.
Ang mga kalilwa. Ayun na nga. So, dati nung nagsastart kami, dalawa <laughs> lang yung lagi kong suot. Ano yun? Ah, pad, ah, palda. Pula at saka gray. So, gutom na gutom na talaga ako nung sinabi ko sa upline ko na gutom na gutom na ako. Alam ko na pag-uwi ko, wala akong dadatnang pagkain. Kasi yung parents ko, hindi ako sinusuportahan. So, pagising ko, walang pagkain. Pag-uwi ako, walang pagkain. Alam mo yun? So, talagang payat. Talagang payat. <laughs>
Oh, yes!
Diba? So, kung mataba ako ngayon, deserve ko to. <laughs>
Ginastusan! Ginastusan!
Oy, ginastusan ko to. <laughs> Hindi, ah, alam mo yun?
Ang lupit nun.
Totoo naman.
Umabot, ano, um, sabi niya, sige, kain tayo. So, sabi ko, wow, kakain kami. Wala pala kaming pera nun. Totoo, wala kaming pera.
Yung Jollibee sa Timog.
Tapos, ah, kain kami sa karinderya nun. Tapos sabi niya, pagkatapos mo kumain, sundutan mo yung nagtitinda. Naiyak ako.
Yung nagtitinda.
Ibig sabihin, kailangan namin magbenta ng sabon para makabayad. Alam mo yun, parang naiyak ako, shit, wala pa rin kaming pera.
Saan kanino doon? Ay, man, doon sa wala na sila.
Alam mo yun. Sobrang naiyak ako noon kasi yung sinusuot ko na sapatos, pag nakatapak akong dura, ramdam ko eh, butas eh. Ang sapatos ko pa noon, jelly shoes.
Yeah, man.
Alam niyo jelly shoes, magkano jelly shoes?
Oh, Jenny, ano, ano.
one hundred! Tinatawaran ko pa sa Divisoria yun. Diba? Eh ngayon, psychological wallet natin, ang seven hundred, sale na.
Mm, basic yan.
Diba? Parang, pag tumapak ako sa ano, basa na yung paa ko, ganon. Naiyak ako. Wala pa rin pala kami pera. Kailangan namin magbenta ng produkto. Pangalawang pagkain namin sa ano, wala tayong pera eh. Benta muna tayong products. Ganon, yun na, yan yun na-experience namin. Talagang mahirap. Kaya maraming down na ngayon, pandemic. Hirap daw sila.
Hirap daw.
Ah, gusto ko ikwento yung paghihirap ko eh.
Tama, hirap.
Talaga, itodo mo, girl.
Kaso nga lang, hindi kasi natin maiko-compare yung paghihirap natin sa paghihirap nila eh.
Talaga, girl.
Diba? Yun nga lang, bakit mo madedetermine yung katatagan mo sa buhay?
Talaga naman.
It's not because matatag ka na. It's because of the experience. Bakit tayo matatag ngayon? Bakit ka matatag ngayon? Bakit ako matatag ngayon? Kasi napakadami na natin na-experience.
Tama eh.
Okay? So, alam mo yun? So, kaya pag may nagtatanong sa akin, paano ko nag-top one? Hindi ko ma-define eh. Hindi ko naman pwede question eh, napagdaanan mo na ba yung napagdaanan ko?
Tama.
Diba? So, kung magrereklamo ka ngayon, ang tanging masasabi ko lang sa'yo is kung nagrereklamo ka ngayon sa buhay na meron ka, pero may nakakain ka pa, huwag kang magreklamo.
Tama.
Diba? Kumbaga, yung ability lang talaga natin to handle yung problema na yon, yung magpapatatag sa atin, yung magpapasuccess sa atin. Alright? Kumbaga, leaders naman lahat na nandito, pag leader ka, ay Diyos ko, tambak ang problema.
Kad na raw ang
Diba? Stress and all, lahat nandun. Eh, leader ka eh. Huwag ka magreklamo. Diba? Ang, ang sa akin lang is, uh, as a leader, uh, bigay na lang natin yung solution natin sa mga tao natin. Diba? Basta, ang dami. Kung ikukwento ko yun, wala nang next speaker. Ano, totoo, ang dami naming na-experience. Kahit nagkakotse na kami, may proseso pa rin kami. Diba? May mga nagkakotse ba dito na walang panggas?
Meron!
Meron.
Oh!
Lalo na yung B M, Diyos ko po. Nabigla rin kami sa gas ng B M eh.
Oo.
Yung B M. <laughs>
Talaga, boy.
Lalo na maintenance ng B M W, ay, sobrang bigat.
Tama.
Na naputukan kami ng ano?
Dalawang gulong.
Hindi, naputukan kami nung parang lalagyan ng ano, nung pinaka, ano niya.
Radiator.
Hindi, pinakatubig niya. Di ba, Up, sa Cavite?
Radiator.
Chinek namin. two fifty sa Honda, three hundred sa Toyota, ay, three, four fifty sa Toyota, Honda, two hundred, two fifty sa Toyota. Sabi ko, mura lang pala. Putang ina, pagdating sa B M, seven thousand. Mabibigla ka talaga kung wala kang pera, di ba? Tapon mo na yung B M, balik natin yan. <laughs> Di ba? Pero alam mo yon, kahit may kotse ka na, may proseso pa din. Nagkabahay ka, may proseso pa din. Nagkaisang milyon ka, may proseso pa rin. Nagkaanak ka, may proseso pa rin. So, hindi mahihinto yung proseso.
Proseso.
Pag nahinto yun, patay ka na.
Tama.
Yun ang totoo. So, hindi nahihinto yung process. Kaya along the way, tatanggapin mo na siya. By heart. Ako yung process lang to. Ah, siguro, kailangan nyo lang ng A B C. Ayan. Actually, patapos na ako. <laughs> Ah, A B C. Siguro A is to adjust as a leader. Mahirap yung pandemic. Nahirapan din kami. May one month akong two months, walang income nung nag-start yung pandemic, pero buhay. Kasi may products. Doon ako nabuhay sa products. Diba? So, adjust as a leader. Hindi pwedeng yung old ways mo ay yun pa rin. So, kami, napakarami namin adjust. Kung ikaw, nagrereklamo ka sa online, hindi kami onliners, offliners kami, solid. Wala kaming pinresentahan ng online. Ayaw ng offline, huwag mong tanggapin. Solid offliners kami. Yun kami, solid offline. Kaya nung nag-online, ah, gumuho mundo namin, hindi kami onliners eh. Hindi nga kami mahilig sa ano eh, techie. Ultimo sa Zoom, oh, sure na ako na-experience nyo. Oy, may maingay, paano i-mute yan? Tama ba? Sinong host? Nasaan yung host? Diba? Hindi natin alam. So, yun, nag-adjust din kami. Na, uh, B is be better. Um, kumbaga, okay ka naman ngayon, pero mas maganda na mag-improve.
Yes.
Kasi, totoo niyan, habang tumatagal as a leader, yung mga downlines natin, ay nagiging ikaw na. Yung bagsak mo nga, bagsak na niya eh. Alam mo, ito story ko lang ah, mabanggit ko lang. Meron akong leader na nag-home party kami. Lahat ng bagsak ko, binagsak niya.
Tangina, pinapakyo ko na siya sa likod eh. Pakyo ka, akin yan. Tapos nagsulat pa ako dun sa, ano, sa karatula. Tangina mo! Ganon. Minumura ko na siya kasi lahat ng linya ko, binagsak niya. Ultimo sa, ay ako nga pala si ganito, na-invite ako. Yung paano ko na-invite, yun yung sinabi niya.
Ginaya rin niya.
Paano siya nag-join, yun yung sinabi niya. Paano siya nag, nag pa, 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 paano yung ano, yung ultimo yung T V na sinasabi ko, na binenta ko. Yung ultimo dun sa ano, sinabi, yun ang lahat sinabi niya. Anong, anong, at sabi ko siya na lang kaya. Yun nga lang, bilang leader, kailangan ko maging mas better. Kasi yung sinasabi ko, kinokopya na niya. Which is good. Kasi kinokopya niya ako eh.
Nadoduplicate.
Dinoduplicate niya ako eh. So, kailangan ko mag-improve. Diba? And last is to change or not to change. Ano ibig sabihin nun? Magbago ka kung kailangan. Diba? Or wag kung effective. Yun lang yun sa akin. Effective ako doon. Wag mong baguhin yung ginagawa mo kung effective. Baguhin mo kung hindi effective.
Tama. Hindi.
Kaya yung mga, marami kayong maririnig kasi na baka mabago yung strategy mo. So kung effective ka ngayon, huwag mong baguhin. I-improve mo lang. Alright? So ayun, sana natuto kayo sa akin ngayong araw na to.
Ay, grabe. Suportahan niyo ang inyong C E O.
Ipagpatuloy. Ipagpatuloy. <laughs> Siyempre gusto ko rin po magpasalamat sa opportunity na to.
Suportahan niyo ang inyong C E O.
Nakagawa kami ng organisasyon. Lilwa. Itaas ang kamay ng mga Lilwa. Lilwa.
Gumagapang na sila, gumagapang.
Ang totoo po niyan, pinapakita po namin sa inyo ang resulta namin.